Hey guys, nandito tayo ngayon sa Century City Mall. Dumaan lang ako dito. Dito ako nagpark. Pero may pupuntahan kasi kami mamaya ng mga kaibigan ko. May pupuntahan kaming funeral. So, for the meantime, habang naghihintayan kami, naisip ko, baka daan muna ako sandali sa ano. Daan lang ako sandali sa dalawang malapit na ukayan. Well, titignan ko ang dalawa, pero feeling ko isa lang mapupuntahan ko. Try natin. Ewan ko, bahala na. Anyway, ito, lalakad na ako palabas ng Century City Mall. Titignan ko lang kung may makikita ako na cowboy style western shirt sa ukayan na pupuntahan ko. So, ayun. Wait lang. Ayan. Ito na po tayo. Ito na yung ano, ito na yung malaking ukayan na malapit doon sa Century City Mall. Itong isang branch pa ng WCHA. WCHA din yung isang napunta natin sa Santa Ana, pero ito naman to. Malapit sa Makati Ave. Kaya, pasok tayo. Yun. Ayan, marami-rami rin ang items dito compared sa ano, kapareho ng Santa Ana. Pero nung last time kasi nasa WCHA tayo sa Santa Ana, wala akong nahanap eh. Tignan natin kung may mahanap tayo dito ngayon. Ayan. Hahanapin natin ngayon yung mga long sleeves or short sleeves na polo shirts. Eh, polo pala. Hindi pala polo shirt. Polo na cowboy style western shirts. Teka. Hanapin ko lang. Okay. So, wala tayong napala dito ngayon. Kasi, ayun nga, wala tayong nakitang cowboy style western shirts dito sa WCHA sa may JP Rizal corner Makati Ave. So, titignan, may naalam mo kung ano eh, may nakita ako one time na ukayan along JP Rizal na isa eh, na malapit din dito sa side na to. Silipin ko kung maaabutan ko, pero ang layo kasi paglalakarin ko eh. Tignan ko ah. Wait lang. Ito guys. Apparently, hindi pala siya ganun kalayo. Nakita ko na. Ito pala, Fearless Trends. Oh, ito. Ito yung isa pang ukayan na nadadaanan ko dati. Pero di ko pinapasok kasi syempre hindi man ako basta-basta makakahinto dito pag may dalang sasakyan. So, ito. Pasok tayo ngayon. Tignan natin, silipin natin. Ayan, dito tayo sa loob. Medyo maluwag to.
Ayan, puro new arrival daw. Sige, silipin natin yung mga long sleeves. Nasa ba banda? Ayun nata, sa gilid. Ayan lang, sipatin natin yan. Tingnan natin kung may makikita tayong cowboy style western shirts. Ayun, habang nasa kalagitnaan ng pagtitingin-tingin, isang mabilis na drip check muna. So, nakaano ako. Snake print cowboy boots. Here you go. Tapos, code blue na pants. And then, ito is mga nabili ko sa ukay dati na western shirt. Siyempre, meron tayong belt buckle na pang cowboy. Di mawawala yan. Kaya nakatakin ako, pero nabusog ako ng konti, kaya tinak out ko na. <laughs> Oh, hanap ulit. Di ba? May second floor pa dito. Galing ako sa baba. Marami-rami pa dito. So, dapat may makita talaga ako. Wait lang. Okay. Sa dalawang palapag na pinuntahan ko dito sa ukayan na ito, ito lang ang nakita ko na panglalaki na western shirt. So, nakikita niyo naman, snap button siya. Like this one. Hanggang dito, pati ito. Snap buttons yan. Tapos yung the usual na dalawang breast pockets. Tapos yung shoulder design niya. Tapos sa likod, this one is a sawtooth style. Ito. Ayan. Tapos, size ko to actually. Large. Baleno. Baleno yung brand. Actually, hindi ko siya masyadong type. So, baka hindi ko na kunin to. Ano pala to? 300 ang benta nila dito. Pero ano to? Baleno na imported to. Kasi, alam ko walang ganito sa mga dep store na Baleno na nakikita ko sa Pilipinas, sa mga mall. Ito imported to. Ayan. Yun lang. Alright. Alright. Joke lang, kukunin ko pala. Sige ate, kunin ko na. Ayun.
300.
Okay. So, ayun na nga. Wait lang. Ayun. So, yung sinabi ko na hindi ako bibili, na hindi ko bibili yung nakita ko, binili ko na rin. Kasi, Naisip ko, maganda rin naman eh. Maganda rin naman. So, di ko na pinalagpas. So, dito yan, sa may Fearless Trends. Malaki sana siya. Dalawang floor siya eh. Kaya lang, wala masyado ng gusto ko. Ito nga, yung cowboy western style shirts. So, medyo pinag-iisipan ko kung halimbawa, babalikan ko ba ito balang araw. Hindi masyadong promising eh. Tapos, well, okay naman. Marami silang options. Pero yun nga lang, yung gusto ko lang talaga is cowboy western style shirts. Yun lang ang dahilan ba't nag-uukay ako ngayon. Pero, tingnan natin. May new arrival daw sa this weekend. Weekend na pala ngayon. Tingnan natin kung balang araw may makita ulit tayo dyan. So, ngayon, pabalik na ako sa ano, papunta na ako sa, naglalakad na ako sa Pineraria na pupuntahan namin ng mga kaibigan ko. So, malapit lang yun dito. So, yun ano. So, ibig sabihin nun, tapos na ang pag-ikot para sa ukay. Next time na ulit. Ayun lang. So, ganun lang ginagawa ko. Pag may lakad ako, tapos aware ako na merong ukayan na malapit sa pupuntahan ko, eh di dinadaanan ko na rin para makita ko kung merong mga cowboy style western shirts. So, ayun lang. Anyway, madilim na dito. Kailangan ko na itago phone ko. Okay. Tapos na kami sa Pineraria Pilipinas. Napunta na namin yung relative ng friend namin. So ngayon, pagpag na kami ngayon kasama ng dalawa kong buddies. So ito kami ngayon sa may Angel's Pizza sa may Makati Ave. Yan, order na kami ng dinner namin, late dinner, tapos uwi na rin. Yun lang. Ito na, dumating na po ang aming dinner. So ito na po yung pagpag namin, kakain na kami ni El Marlon at ni Tirencio. Alright, Mr. Shopee himself. <laughs> Alright, sige, kain na kami. Bye-bye. Ngayon, nadagdagan ng chicken, oh. Oh, bongga. Ay, sarap. Sogbu. Kain lang kayo dyan, ha. Kain lang kayo dyan. <laughs> Yan. Dito tayo ngayon sa Mandaluyong ulit. Sa The Gram. Isang coffee shop malapit sa amin. So, bili lang ako ng pasalubong para sa mag-iina ko. Ayun. Ito na ako. P. Cruz. Ayan. Ito na. Pasalubong nila. So, totoo na to. Uwi na talaga ako. Ano na. Babay na talaga. Sige. Babush.